Yung nanay tatay ko, ano yan, mga Bisaya yan. Yung tatay ko taga Antique, nanay ko taga Samar. Nagpakasakali sila rito. Tapos, yun. Na-meet ng tatay ko yung nanay ko, nakakalawit. Yun, ako bunga. Yun ang love story nila. <laughs>
Ito pala mga kababayan, talagang nakakataba naman ng puso yung career ni Yorme. Talaga namang nakaka-inspire talaga to.
Alam mo, pag humilata ka sa bahay mo, paggising mo, apat na sulok pa rin yun. Walang mangyayari. So nakita ko sa tatay ko na kapag may trabaho ka, pagbutihan mo, pag-igihan mo. Huwag mo sasayangin yung opportunity. Yung nanay ko naman, maabilidad yun, masinop yun sa buhay. Pero lagi niyang pinapaalala sa akin na huwag ako magpapakatimawa. Kaya ginawa ko, 10 years old, nagtrabaho na ako. Tumulong na ako. Nung araw na, puro volunteer na magbubura ng
Kaya naman pala, talagang pinagsikapan niya dahil ano, yung inspirasyon niya, yung mga magulang niya. Talagang pinalaki talaga ito ng maayos.
Pero maganda nun, eh, siyempre wala akong baon, di ba? Eh, soup boy ako. Ako yung tagadala ng soup. Ang ginagawa ko noon, yung soup, no? Yung aluminum, yung tasang aluminum. Di ba, binenta mo na yan sa mga klase mo. Eh, di ba, minsan may tira-tira. Eh, pag recess, nasa classroom lang naman yung mga bata. Kami mga estudyante. So kami lang nasa hallway. At saka sa hagdanan, papunta ulit sa kantin. Kasi mag-ientrega ka na eh. Magre-remit ka eh. <laughs> Yung mga soup na yun, sinasali-sali ko yun. Tinitira ko pa rin. Kaya ang dami ko naka-lips to lips nung araw. <laughs> Ngayon, coronavirus makuha mo. <laughs>
At saka pinasok niya yung politika ay naging matagumpay naman siya. Grabe talaga si Yorme. Package deal.
Yorme, good morning po. Hi, good morning. Yun lang ang kailangan ko. Sansa. Sansa. May mga nanay at tatay na nakikinig dito, nanonood dito, na makakausap dito na yung kanilang anak ay pwede maging pangulo ng bansa, pangulo ng ating So I grew up that way. That when you say something, kung kailangan maganap, talo inip. Pero kailangan may resibo yung laway mo. Mapanghawakan ng tao. Oh, kahit naman sa kainan, di ba yung point-point, no? Madalit salita, turo-turo. Oh, di ba? Ah, aling nene, oh, isang munggo daw po, saka dalawang takal lang ano, ng kanin. Ayos na. Pautangan na. Kailan? Sa Sabado na lang ho, pagbali ng tatay ko. Ganon. Ano ang puhunan? Laway lang. Yun ang buhay talaga. Yun ang realidad. I grew up in a very challenging community. Survival of the fittest. Mahirap, nakalaki ang mong buhay. Pero what matter most is, despite of all the challenges, lahat ng mga pagsubok na hindi naman natin sinukuhan.
Oh, magandang umaga. Hi! Hello? Kaya pa? Ha? Ay, mahirap talaga masunugan. Ubos ano?
Tibayan nyo lang ang loob nyo. May gobyerno kayong masasandalan sa lungsod ng Maynila.
Posible? Pwede? Kaya? Naman.
Ito ang magiging ikapitong ospital ng ating lungsod. Kaya sa inyo, mga taga-Baseco, walang bibitaw ha, walang susuko.
Wow, talaga ang galing talaga ni Yorme.